Hi guys, for today's video guys, uh, mag-vlog ulit tayo guys. Uh, turo ko sa inyo kung paano gumawa ng short, uh, short video thumbnail niya. Kasi mga idol, ang unang-una sa lahat guys, importante po talaga yung maggagawa tayo ng thumbnail. Like for example sa long at saka sa short video. Kasi kumbaga sa long, uh, ano dun mo naman yan nakikita sa ano, pero pag sa short video, matik siya maano. Kaya ituturo ko sa inyo. Kasi napakahalaga talaga. Dati nung nag-umpisa pa lang ako dito, hindi ko po alam gumawa ng thumbnail sa short video. Ang ginagawa ko, turo timing lang. Uh, napakahirap kasi kung tutuusin talaga uh, sa short video, pipili ka talaga sa anggulo na maganda yung kuha ng iyong video at saka nakaka-excite. Kasi ang mangyayari dun kung mag-upload lang tayo ng uh, short video tapos hindi natin gagawa ng thumbnail, ang mangyayari dun kung halimbawa uh, matsamba na hindi maganda yung makuha na ano, kasi sa paggawa natin ng video hindi naman yan lahat hindi naman yan lahat makikita doon na lahat uh, lahat lahat magaganda doon na part. Mayroon talaga na like for example uh, sa short video, nagluluto ka sa short video, may part talaga na hindi pa hin, hindi maganda ang part. Kaya ituturo ko sa inyo, isi-set up natin kung paano tayo mag-upload ng short video na mata, magugusto talaga ang gusto natin na na pinaka-thumbnail na short video. Kaya mga idols, umpisa na natin guys. Uh, napakadali lang naman kasi dati hindi ko kasi alam, pero yun, ginawa natin ng paraan na magawa natin ng solusyon kung paano talaga gumawa. Kaya ngayon guys, tingnan niyo, tingnan nyo guys. Ayan guys, shout out, shout out guys. Uh, unang-una guys, punta tayo sa YouTube. Tapos pag pumunta tayo sa YouTube guys, ito na po yung mangyayari guys. Pupunta tayo guys, tapos pindutin natin to guys. Ayan, kapindot natin yung YouTube guys. Isusunod po natin guys. Ayan, dito tayo mga idol. Uh, unang-una sa lahat guys, ang maiano po natin guys ha. Uh, kung mapupwede, wag na wag niyong kakalimutan guys. Uh, baka dito tayo magpindot sa plus. Kung baguhan ka pa lang, wag ka pumindot dito sa plus. Kaya ang mangyayari dyan, pag pinindot natin itong plus, pag pumunta tayo sa YouTube, uh, mapupunta yan sa long form video pag upload. Dapat uh, kung mag-upload tayo ng short video, uh, lagi po natin wag kakalimutan, pindutin natin itong short sa baba. Ayan. Kapindot natin yung short na yan sa baba. Ayan, yan na yung mangyayari guys. May lalabas dyan na, na video. Tapos ang gagawin po natin yan guys, uh, dito na tayo pipindot sa plus. Una-una muna ha sa short, tapos pangalawa sa sa plus. Tapos mapupunta na tayo sa mga video guys. Ayan, pili tayo guys. Dito tayo guys, nag-scroll tayo guys. Nakapili tayo dito sa taas. Ayan, pipindutin natin to.
Ayan. Kapindot natin yan guys. Dito na tayo sa short video. Tapos ang susunod po natin guys, uh, dito tayo tit, uh, ano guys, pindutin natin sa baba yung next. Ayan, kapindot natin yan guys sa next. Uh, yan, ito na po yung mangyayari niya guys. Isusunod po natin pag napindot natin ang next. Ayan, pindutin uli natin yung next. Bali makakadalawa natin pindutin yung next. Tapos ito na po yung lalabas. Pag lumabas dyan mga idol, maglalagay muna tayo dito ng title niya mga idol. Ayan, pindutin natin to. Lagyan natin dito ng uh, lagyan natin dito na ano, wow sarap. Type muna tayo. Wow sarap. Ayan, katapos niyan ka-upload natin, ay ka ano na natin dyan, na lagyan na natin siya ng ano, ng title. Uh, pipindutin natin to yung parang lapis dito sa taas. Ayan. Kapindot natin yung parang lapis, ito na po yung mangyayari guys. Pupunta tayo ulit sa baba. Ayan, hanap tayo ng highlight niya na ano, yung maganda na part. Maganda na part. I-try natin dito guys. Ayan, dito. Ayan, parang hindi okay ah. Pindot ulit tayo dito guys. Ayan, pindot tayo dito. Pindot tayo dito. Hanap tayo dito. Yung ano talaga. Ayan. Dito na lang sa last part. Kung makikita nyo guys, ito po yung may parang ditong parang puti. Ayan. May parang puti. Katapos pag nakita nyo na yan, para makita nyo talaga na nakuha natin yung thumbnail. Tapos, ang mangyayari dyan, dito tayo sa taas guys. Sa taas. Pag may makikita kayo sa taas na check. Pag may nakita kayo sa taas na check, pipindutin natin yan guys. Ayan. Ito na po yung lalabas. Pag lumabas siya mga idol, ayan, nakuha na natin guys. Nakuha na natin. Oh, di ba may uh, ano na dito na tayo? Ayan. Kinmano-mano ko to para masundan nyo talaga. Ayan, kung makikita nyo mga idol, ayan, dito na tayo, oh. Ito na po yung ano natin. Tapos sunod po natin gagawin guys, dito na tayo. Upload na tayo guys. Ayan. Ayan, pag na-upload na natin yan guys, dito makikita nyo sa baba naglo-loading. Aantayin nyo mga idol na uh, aantayin nyo na ano. Pag na-upload siya mga idol, kasi ang mangyayari dyan, magiging ano siya, magiging private. Antayin nyo muna mga siguro ilang minuto, ilang seconds ba. Tapos pag nakita nyo naman na wala na siyang wala siyang violation, like for example, no si no copyright at saka uh, no reuse content. Ayan, pupunta naman tayo guys sa ano niya, sa pupunta natin yung uh, Y T Studio mga idol. Punta natin yung Y T Studio. Ito po yung Y T Studio niya mga idol. Ayan, ito na po mga idol. Diba ito yung Y T Studio mga idol? Pupunta natin to mga idol. Dito tayo sa pindutin natin yung content. Ayan, content. Ayan, kapindot natin yung content doon sa Y T Studio. Mag-upload muna, mag-download muna kayo ng Y T Studio kung wala pa kayong Y T Studio. Tapos sunod po natin yan guys. Hanapin natin guys. Ito po yung mga long form video. Pipili kayo dyan. May long form video, may uh, live. Uh, tapos dito tayo pipindutin natin short. Makita na natin yung ano guys. Uh, pindutin natin tong short. Ayan. Sa Y T Studio natin guys. Ayan, uh, yan, kapindot natin yung Y T Studio. Pipindutin natin to, yung upload natin. Ayan, kapindot natin, oh, kita nyo, oh, kitang kuhang-kuha yung thumbnail na niya mga idol. Ito na po yung lumabas, di ba may may uh, may puti doon, may puti ito po, tapos may ano, sakto talaga. Kasi unang-una tala, unang-una sa lahat, importante talaga ang thumbnail kasi halimbawa kung hindi tayo gagawa ng thumbnail, ang mangyayari doon kung sa part na hindi maganda, hindi na mag-interest yung manonood. Kumbaga sa ano, hindi i-click-click. Kaya napaka-importante talaga matutunan natin gumawa ng thumbnail sa long form video at saka sa short video. At saka yung highlight talaga kung saan magan-, saan maganda na part, yun ang i, i, uh, pinaka thumbnail mo dito sa short video. Tapos pupunta na tayo dito. Ayan, dito sa baba. Ayan, makikita nyo naman sa baba. Ayan, may nakalagay dyan na restriction, uh, rest, rest, uh, restriction none. Ayan, kapindot natin guys, uh, non, restriction none. Ayan, pipindutin uli natin dito guys sa taas. Ayan, kapindot natin dyan sa taas. Ayan, pupunta na tayo guys dito. Kung gusto nyo may i-edit pa yung, yung title niya, pwede pa nyo i-edit kung palitan pa. Tapos sunod po natin guys. Uh, dito na tayo guys. Pindutin natin itong public. Ayan. Kapindot natin itong public. Ayan, naka-public na. Tapos i ano natin dito, i i-back, makaisa i-back. Tapos kabak natin dyan guys, may nakalagay sa taas na save now. Ah, save walang now pala, save. Ayan.
Ayan, kasib na mga idol, naka-public na siya. Ayan, pupunta tayo mga idol sa, balik ulit tayo sa ano natin. Sa, sa ano, sa studio. Ayan, tingnan natin guys. Ayan, sa studio, punta natin to guys. Ayan, punta natin yung content, tapos punta natin dito yung short. Ayan, o, okay na po mga idol. Ayan, i-, i-try natin guys sa ibang cellphone. Sa ibang cellphone naman tayo. I-try natin para makita nyo. Asa na yung, uh, ano. Guys, i-try natin dito guys. Ito po na, ito na po yung lumabas mga idol. Ayan, nakaano na siya mga idol. Ito na yung lumabas o sa upload niya mga idol. Wow. O, di ba? Napaka-importante talaga. Pero pag once na mag-upload tayo ng ng short video tapos hindi natin i-set up, napakadali naman i-set up, di ba? Na to, eh, tinuro ko naman. Ang mangyayari diyan pag uh, nag-upload tayo tapos hindi natin guys i-set up, uh, kung unang-una sa lahat, walang mag-interest mag-view kasi hindi siya naka ano yung highlight na kung saan part na maganda. Kaya yun, uh, yan. Eh, tapos ito po. Kaya mga idol, maraming maraming salamat. Uh, sana natutunan nyo gumawa ng uh, short video thumbnail. Uh, kung hindi nyo alam mag, uh, kung hindi nyo masundan, no problem naman. Uh, i-P M nyo ako sa F B. Uh, yung F B natin guys, uh, Richard, Richard Palacio Sarno. Uh, i-P M nyo lang ako, i-chat nyo lang ako, uh, re-replyin ko naman. Kasi unang-una sa lahat talaga, importante talaga ang thumbnail kasi kung mga sa kung gusto niyo makapa-viral, aminin man natin, hindi na nga tayo as uh, pang-famous yung vlog natin, yung mga short video natin. At least maka ano tayo, uh, kumbaga sa ano, uh, matutunan natin. Importante talaga yan kasi unang-una sa lahat dyan natin ma, ma ano yung channel natin na mapansin guys. Kasi pag halimbawa na ano na siya, uh, na ano na uh, pag uh, yung thumbnail niya, kung ano yung ano, makikita na nun talaga. Kung like for example, sinong magwa-Y T, uh, ang unang-una makikita niyo yung pinaka thumbnail niya, uh, kasi hindi naman buti kung na automatic play kasi napupunta. Importante talaga. Kaya salamat salamat sa laging nagsusupport sa ating mga vlog. Salamat po. Uh, sana nagustuhan niyo itong video. Kung nagustuhan niyo itong video, please uh, pa-subscribe naman yung channel ko, uh, Richard Sarno. At saka kung uh, sabi nga naman, uh, magbakas lang kayo dyan sa baba, uh, at saka ano, babalikan ko naman kayo at uh, Uh, ibabalikan ko naman kayo, i-watch ko naman kayo. Sabi nga naman, uh, walang ibang magtutulungan kundi tayo lang. Uh, lagi ko pong sinasabi na mas mahalaga talaga ang uh, engagement talaga mga idol, kasi ang unang-una sa lahat, kung hindi tayo makikipag-engage, uh, hihina yung channel po natin. Hindi po natin sabihin na bawal yung sub for sub at saka bawal watch to watch. Kasi pag sinabi ko naman na bawal sub for sub at watch to watch, ang mangyayari dun, napaka-selfish naman natin. Kasi pag sinabi ko na bawal sub for sub at saka watch to watch, uh, tapos sabay pagkatapos ng aking video, tapos sabay ko sabihin na please subscribe my channel and kung nagustuhan nyo itong video, uh, i-sub nyo ako. Ang mangyayari dun, uh, lugi kayo kasi ako lang yung aangat dito sa Y T. Kaya yun, importante talaga na makipag-engage tayo. Yun lang maipapayo ko, sana nagustuhan nyo ito. At saka napaka-importante ito na ano, dati nung hindi ko pa alam gumawa ng thumbnail sa short video, pag ano ang ginagawa ko, nag, kung hindi ko nakukuha yung ano, mahirap talaga kasi hindi ko pa yun alam, uh, nag-i-erase, um, nag-i-edit ako, tapos pag-edit ko binabawasan ko, tapos i-upload ko uli. Kumbaga sa ano, tinatiming ko kung saan makakakuha ng magandang ano, saan na part na maganda yung yung highlight niya. Hindi talaga. Kaya yun, pinagtuunan po natin ng pansin na makagawa tayo ng, uh, makapag-upload tayo ng short video na paano gumawa ng short thumbnail, uh, short thumbnail. Yun, natutunan po natin. Kaya yun, i-share ko sa inyo. Uh, maraming maraming salamat. Thank you, thank you so much. Maraming salamat sa mga laging nagsusupport sa ating vlog at saka sa at sa ating mga live, tapos sa ating paangat program, paangat. Kasi kung tutusin talaga, hindi tayo sasahod kung hindi uh, hindi tayo sasahod kung di uh, galing sa paangat program. Tapos yan, nakakadagdag din yung short video, upload sa short video, tapos upload sa long form video, tapos pakikipag-engage yun. Lumalaki yung revenue po natin, yung earnings natin. Kaya salamat, salamat sa uh, na, laging nagsusubaybay mga idol. See you next vlog. Sa susunod vlog, uh, ituturo ko naman kung paano mag-edit ng video para sa pa, paano mag-edit ng video sa ano, sa ina-upload po natin para gumanda yung video po natin. Pagka simple lang, pero kung ma-watch nyo ito, may makukuha kayo na kunting ano, kasi pinagdaanan ko talaga kung ano ang pinagdaanan ko, isinishare ko sa iyo at sa inyo at saka para matutunan nyo. Uh, kahit napakasimple lang, kasi sabi nga naman, uh, habang tumatagal lalo tayong maraming natututunan. Kaya see you next vlog. Thank you, thank you so much.